Yan, mga idol. Lilinisan na naman natin, mga idol. Ito kasi yung pinakaano talaga. Kailangan nyo talaga lilinisan lagi dito, mga idol, oh. Ayan. Nadudunot kasi dito, mga idol. Yan, at saka yung mga ano niya. Yan, oh. Yung ano ng tuba. Kailangan lilinisan mo siya dyan, mga idol. Lagi mo dito nga alagaan, mga idol, oh, para tuloy-tuloy yung pagtutuba niya. Tsaka yung mga uod talaga kasi nandyan yan, oh. Kaya hindi basta-basta yung pagsasanggot, mga idol. Ito ay tinuturo ko sa inyo kay para may matutunan kayo. Baka meron dyan magsasanggot, makakuha ng ideya. Yan. Ganyan yan pag ano, pag napupuno yung ganito, oh, yung pinakalakob, pag napupuno to, diyan siya umaano yung pinaka, yung bula. Ano muna ang ano, yung pinakabalat. Ganunin mo siya, mga idol, oh. Para nakukuha yung mga yan, oh. Pag may mga ano na, mga idol, yung mga dunot na, nadudunot kasi dito, oh. Yan, oh. Yan, oh, mga idol, oh. Tatanggalin mo to, mga idol, oh. Para hindi nahahawaan yung iba. Ayan, oh. Nadudunot kasi yan. Kailangan lagi mo siyang titingnan. Lagi mo siyang nakamonitor mo siya lagi. Para yung tuba niya tuloy-tuloy. Ano? Yan. Yan, oh, yung maliliit. Kunin mo yan, oh. Yan. Puputulan mo yan. Ito, oh. Wala na to. Puputulan mo na lang to. Tapos kukuha ka ng pantali, mga idol. Ganito, mga idol, yung pagtali, mga idol, oh. Baliin mo muna, ganun, oh. Tapos ganun. Yung iba kasi dyan na mga nakikita ko na nagko-content ng pagsasanggot, hindi naman tinuturo nila. Ano? Sanggot lang ng sanggot sila. Ito talaga, mga idol, ituturo ko talaga sa inyo para may matutunan kayo na experience. Sa na-experience ko, mga idol. Yan.
Huwag mo siyang itatali agad. Itingnan mo, oh. Kailangan mayroon siyang tira, yan, oh. Gaganon mo siya, oh. Yan. Thank you for watching, mga idol. Bye-bye. Putulan muna natin, ano. Hindi pa napuputulan. So, puputulan natin. Bye-bye, mga idol. Thank you. Huwag niyo naman kalimutan i-share itong video na to, mga idol. Bye-bye.